Hi guys. Ito yung bago naming rescue. Meet Mimi. Tapos yung Shih Tzu namin para na nasiraan ng ulo, gusto na talaga niya lapitan ito. Kawawa siya. Nakuha ko siya doon sa highway. Ang daming swarm na sasakyan. Nadaanan ko siya kasama yung Shih Tzu ko kasi naglalakad ako, nag-walking ako maaga. Kasama ko yung Shih Tzu ko. So nakita ko siya, patawid siya. Kinuha ko na lang siya, nilagay ko sa isang tabi na may tindahan. Sabi ko, daanan kita mamaya pagbalik ko. So pagbalik ko, dinaanan ko, wala na siya. Hinanap ko siya, tinanong ko doon sa tindahan, pumasok doon sa tindahan, kaya lang kinuha ng bata. So, pinahanap ko yung bata para ibalik yung pusa kasi para at least dito maalagaan. May mga pusa din kasi ako, guys.